Kasabay ng mga sunod-sunod na pag-ulan, bunsod ng mga thunderstorms o I T C Z, ay ang paglaganap rin ng sakit na dengue.
Katunayan, pitong rehiyon sa bansa ang nakitaan ng Health Department ng pagtaas ng kaso ng dengue sa nakalipas na anim na linggo.
Pero tiniyak ng Health Department na sila ay on top of the situation at may mga hakbang na silang ginawa kaugnay dito. Yan ang ulat ni Gab Villegas.
Tumaas ng tatlumpung porsyento ang kabuuang bilang ng kaso ng dengue sa bansa ngayong tag-ulan ayon sa Department of Health. Sa pinakahuling datos ng D O H, aabot sa higit anim na libong kaso ng dengue ang naitala mula May nineteen hanggang June one. Umakyat ito sa higit walong libo mula June one hanggang June fifteen. Ngayong taon, aabot na sa higit siyam na pung libo ang naitalang kaso ng dengue sa bansa na mataas ng labing siyam na porsyento kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Naaabot sa halos pitumpu't anim na libong kaso. Pitong rehiyon rin sa bansa ang nakitaan ng D O H ng pagtaas sa kaso ng dengue sa nakalipas na anim na linggo. Ayon rin sa D O H, mas mataas kumpara noong nakaraang taon ang weekly cases ng dengue mula Enero hanggang Mayo onse, habang noong Mayo dose hanggang Hunyo twenty-nine ay mababa o bahagyang mataas ang weekly cases kumpara noong twenty twenty-three. Ito ay maaaring maiugnay sa patuloy na pagsisikap ng mga lokal na pamahalaan na patayin ang mga lamok sa pamamagitan ng search and destroy sa mga pinamumugaran ng lamok. Ayon sa D O H, tumaas ang kaso ng dengue dahil sa tag-ulan kung saan mas maraming tubig ang nagiging stagnant para pamugaran ng Aedes aegypti na nagkakalat ng dengue virus. Sa isang panayam, sinabi ni D O H spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na seasonal ang dengue at, at nagpaalala rin ito sa mga lokal na pamahalaan.
Yun hong search and destroy, hindi yan isang ano lang, no, isang bigayan, kailangan ginagawa yan regularly.
Dalawandaan at tatlumput tatlong kaso ng pagkamatay ng, dahil sa dengue naman ang naitala ng D O H ngayong taon. Paalala naman ni Asec Domingo, mahalaga ang pagkonsulta sa doktor sa oras na makaramdam ng sintomas ng dengue.
Huwag niyo hong iba kasakali na okay na yan. Magtanong pa rin ho kayo sa doktor kasi karakteristik po sa dengue na pagkatapos mawala ng lagnat, saka lumalabas yung mga ibang simptomas ng pagdurugo.
Paalala ng D O H, sundin ang four S strategy para maiwasan ang pagkalat ng dengue, tulad ng pag-alis ng tubig sa posibleng pamugaran ng lamok at kitikiti. Sunod, ang pagpapahid ng mga insect repellent o pagsusuot ng mga damit na may mahabang manggas at pantalon, pagkonsulta sa doktor o health worker sa oras na makaramdam ng sintomas ng dengue at pagsuporta sa fogging activities kung saan may naitalang pagtaas ng kaso ng dengue. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.